Tapos ato niyo. Si Jill pala maglan. Tawag pala itong harapon. Harapon ah. Ang katibig. Inala naman. Lapit pala oh. Sa computer kag Ibalik um, no, na ako. Kasi pagbalik uh, ako. E. Ano <laughs> <laughs> <Isla> <laughs> ostrich. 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 <laughs> yung stretch naman eh. Ano yun na? O stretch. Miss lang ako stretch. Tick na. Stretch. May ugat yan. <niya. laughs> <laughs> <Wow. laughs> Gululuwang ugat sa hitlong yan. Maraming ugat. Ang... Atong inyo bala no Ang cook bala. Ginasod lang bala liwat.

tandaan nasa kakasabog na pagpito si hindi mo talagang <laughs> hindi na nila makita ano makainong kapag karong tubot hindi ka nagin magbalik sa ruwas sulat <laughs> nyo dito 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 Yok ga korog, malambot <laughs> lagi kumilingan. Tiping dai na gari paka paniwang back. Sala kai. Tadi. Ambai wala mutlai mag panikwang. Ikaw si denai? Lagi <laughs> tadi <laughs> teh. Ano ganin? ko amot na. Ano?